Tawagin mo na please yung sunod na aplikante. Pakitawag na lang, pakitawag na lang. Hi po, hi po. Hi po. What's your name? What's your name? My name po is Pipoy Kakalikutin. Pipoy Kakalikutin, and you can call me Lee Son Juk.
나의 두 눈을 감으면 떠오르는 그 눈동자.
Ano? Ano? Lee Son Juk? Wala sa mukha eh. Idaan mo naman sa mukha, pare. Idaan mo naman sa mukha. Oh, ha? Sunod. Aside from your biodata here, ano pa yung mga experiences mo sa job na papasukan mo dito? May mga napasukan po ako. Nag-graduate po ako sa Putan Lupa High School po. Tapos may mga napasukan na rin po akong jobs. Ano po? Sa I'm a professional tambay po. Opo, yung ginagawa po namin sa work po namin, just clap your hands.
나의 두 눈을 감으면 떠오르는 그 눈동자.
Mukha nga, lakas ng tama mo eh. Ano ba nainom mo? Ha? Anong nainom mo eh? Oh. Oh, aside from that, may mga itatanong akong questions sa'yo. Sana sagutin mo ng tama. Ha? Unang katanungan, what is your motto in life? What is your motto? May motto po, motto. Ang taong gipit, kung ganyan ang nagtatanong, walang kakapit. <laughs>
나의 두 눈을 감으면 떠오르는 그 눈동자.
Ay puta! Niloloko mo ba ako? Ha? Puta, pag ako nag-promote, na-promote talaga ako. Eh di na-promote. Aside from that, may mga talento ka ba na pwede mo ipamahagi sa mga magiging trabahomates mo? Oo.
Opo, opo, may talento po ako. Pagsashabu. Ay, sorry po, sorry po. Ano, napagandaan ko po to eh. Napagandaan ko po. Ano po, interpretative dance. Magaling po ako doon. Yun po yung ginagawa ko sa school namin. Special performance pa nga po eh. Wait lang, kailangan ko po ng floor para makapagsayaw po ako. Ito po yung talento ko. Wait lang.
나의 두 눈을 감으면 떠오르는 그 눈동자.
<laughs> Ang galing mo! Ang galing mo, ang galing mo. Tanggap ka na bilang isang professional gago. Woo! Yes! Sabi ko na eh. I knew it! I knew it! Oh yeah! Oh yeah!
나의 두 눈을 감으면 떠오르는 그 눈동자.